Pinatunayan nina Toni Gonzaga Soriano at Mariel Rodriguez Padilla na posible pa rin magkaroon ng matatag na pagkakaibigan sa showbiz dahil ang kanilang pagkakaibigan ay dekada na rin ang itinakbo. Tulad ng ibang friendship, dumaan din sila sa mga pagsubok pero sa huli ay mas nangibabaw ang pagmamahal at hindi nila sinukuan ang isa't isa. The Philippines Showbiz List presents Friendship Story nina Mariel Padilla at Toni Gonzaga. Kuya's Angels. Sina Toni at Mariel ay dating ABS-CBN talents na nagkasama ng matagal sa iba't ibang TV program bilang host. Pero una sila nagkakilala sa reality-based show ng GMA na Extra Challenge noong 2004 kung saan isa si Toni sa mga challenger habang si Mariel naman ang naging segment host. Nagsimula naman ang kanilang pagkakaibigan nang magkatrabaho sila sa pinakaunang edition ng reality show na Pinoy Big Brother noong 2005. Nakagaanan nila ng loob ang isa't isa sa kabila ng kanilang magkaibang personalidad. Katunayan ay naghihiraman pa sila ng accessory sa PBB at inilarawan ni Toni si Mariel na bubbly at madaldal. Bukas naman si Mariel sa pagsasabing si Toni ang una niya naging kaibigan sa showbiz. Sa naturang programa ay nasaksihan nga ng publiko ang pag-usbong na maganda nilang samahan. Katunayan, sila ang binansagang Kuya's Angels kung saan ay kasama rin nila dito si Bianca Gonzalez. Mariel and Toni's 2010 Feud. Sa kabila ng matibay nilang samahan, hindi nakaligtas ang dalawa sa intrigang hatid ng showbiz. Matatandaan na noong 2010, gumawa ng ingay ang kanilang pangalan matapos na aminin ni Toni sa publiko ang naging hidwaan nila ni Mariel. Ani Toni, nakarating sa kanyang binabadmouth umano siya ni Mariel sa ibang tao, dahilan para magalit siya rito at magkalamat ang kanilang pagkakaibigan. Sinusubukan daw niyang intindihin pero may hangganan din anya ang pasensya ng tao. Pahapyaw din na inamin ni Toni na may kinalaman sa nasirang tiwala ang pinagmulan ng hinanakit niya kay Mariel. May mga impormasyon umanong nakarating sa kanya na naging hudyat upang malaman niya kung sino ang mga totoong tao sa buhay niya. Mangyari pa raw, marami ang nagparating sa kanya ng bali-balita tungkol kay Mariel. Kinulit pa ng entertainment reporters noon si Toni na sabihin kung paano siya nasaktan ni Mariel, pero tumanggi na siyang magdetalye hinggil dito. Restored Friendship. Dahil na rin sa issue, ilang buwan din nag-iwasan sina Toni at Mariel hanggang sa nagkaroon sila ng pagkakataong makapag-usap sa loob ng 4 na oras bandang January 2011. Dito nagsimulang maghilom kung ano man ang naging alitan ng dalawa noon. At sa isang interview sa kanila noong 2018, inihayag nina Toni at Mariel na malayo na ang pinagdaanan ng kanilang pagkakaibigan mula nang magkaalitan sila noong 2010. Nagsilbi raw yun na matinding pagsubok na mas nagpatatag sa pundasyon ng kanilang pagkakaibigan.
Para kay Mariel, ang pagsubok na pinagdaanan nila noon ni Toni ang pinakamatindi, lalo pa at best friend niya ito. Kaya nung nag-away raw sila ay naging big deal talaga. Sang-ayon din si Toni na pareho silang nasaktan ni Mariel sa pangyayaring yon. Hindi raw nila pinwersa magkaayos sila agad, kahit pa may ibang taong tumutulong na magkaayos sila. Hindi na rin nila idinetalye kung ano ang punot dulo ng kanilang alitan noon. Pero ayon kay Toni, ito ay labis na pinalaki. Ito rin anya ay isang bagay na maaari nilang ayusin na silang dalawa lamang kaysa idamay ang maraming tao. Giit niya na pagkatapos ng lahat, pahahalagahan mo ang mga bagay na meron ka. Aminado naman si Mariel na hindi nila na-handle ng maayos ang kanilang alitan dala ng kabataan. Pero sa tingin niya, kaya mas malalim ang friendship nila ngayon ay dahil sa may pinagdaanan silang ganoon. Kumbaga, love is sweeter the second time around. Not a perfect friendship. Sa YouTube vlog ni Mariel noong 2022, inalala nila ni Toni ang naging away nila. Napag-usapan nila ito na mabalik tanaw sila gamit ang kanilang throwback photos at aminadong hindi perpekto ang kanilang friendship. Dito ay binunyag nila na maliban sa much publicized conflict nila noong 2010, lingid sa kaalaman ng lahat, bago nito ay nagkaroon na sila ng falling out na nangyari noong 2007. Wala nga raw kaalam-alam ang tao sa paligid nila na may something na pala sa pagitan nila, pero hindi nila ito ipinahalata at tuloy pa din sila sa kanilang hosting job. Sa huli ay naayos naman daw nila ang hidwaang ito at isa nga sa unang tumulong sa kanilang pagkakasundo ay si Alex Gonzaga. Ayon kay Toni, ang kanyang kapatid ang lagi nagpapaalala sa kanya ng mga pagsisikap ni Mariel sa kanilang pagkakaibigan. Maging ang kanyang mga magulang ay nasa panig din ni Mariel at palaging sinasabi sa kanya na ito ang kaibigan niya na parating nasa tabi niya anuman ang mangyari. Sa naging alitan naman nila noong 2010, inamin ni Mariel na may kinalaman ang pride at payabangan. Noong mga panahong yon ay pareho silang naging mapagmataas. Napagtanto din niya na mayroon siyang mga pagkakamali at kakulangan. Gayunpaman, sinagot ni Toni na siya ang talagang may kasalanan. Dahil nalampasan nila ang hidwaang yon, ayon kay Mariel, lumakas ang kanilang pagkakaibigan ni Toni. Para naman kay Toni, siya at si Mariel ay nakapagkilala sa kanilang mga sarili at sa isa't isa ng mas mabuti dahil sa kanilang karanasan. Binigyang diin din ng dalawa na talagang kasama sa friendship ang ganong mga pagsubok at ito ang mas magpapatibay pa sa samahan. The friendship went beyond work. Sa kabila ng pagkakaayos, hindi pa rin maiwasan ng iba na pagdudahan ang kanilang pagkakaibigan. At may mga bashers ang nagsasabing nagpaplastikan lang di umano ang dalawa at pilit na inuungkat ang naging alitan noon. Ganun pa man, hindi hinayaan nina Toni at Mariel na makaapekto ito sa kanila. Sa mga lumipas na taon, pinatunayan nila na walang anumang makakatibag nito. Hindi nga lang kaibigan ang nahanap nila sa isa't isa, kundi isang kapatid. Sa isang interview, ibinahagi nila kung paano nagbago ang kanilang ideya ng pagkakaibigan sa paglipas ng panahon. Noong nasa kanilang 20s, iniisip nilang lahat ay mga kaibigan. Ngunit sa pagtanda, napagtanto nilang ang mga kaibigan ay iba sa mga kasamahan sa trabaho.
Married Lives. Kahit ang mga mahahalagang yugto ng kanilang buhay ay tila pinaghandaan at siningkronisa ng mundo. Sina Mariel at Toni ay ikinasal at nagkaroon ng mga anak na halos sabay-sabay. Katunayan ng pag-aasawa at pagiging ina ang isa pang mahalagang bagay na nagbubuklod sa kanila. Wala silang pinalagpas na pagkakataon at tiniyak na nandun sa anumang chapter ng kanilang mga buhay. Kahit nakasal at may kanya-kanya ng prioridad sa buhay, napanatili nila ang kanilang pagkakaibigan. Hindi man umano madalas na nagkikita ay sinisigurado nilang andon pa rin ang komunikasyon. Dahil parehas ng ina, kasama na sa bonding moments nila ang kanilang mga anak. At kung dati ay tungkol sa kung ano-anong bagay ang kanilang napag-uusapan gaya ng trabaho, sa tuwing nagkikita ay iba na raw ngayon. Mas madalas sila napag-uusapan ang kanilang buhay bilang may asawa at ang kanilang mga anak. Nagbahagi rin sila ng kaalaman at natutunan sa pagiging nanay. Dahil sa matatag nilang friendship, nakakasiguro sina Mariel at Toni na magiging malapit rin sa isa't isa ang kanilang mga anak. Supporting each other. Bilang public figures, ang negatibong mga komento ay normal na bahagi ng kanilang buhay. Alam nina Toni at Mariel na hindi lahat ay may magandang sasabihin. At sa mga pagkakataong ganito, sinisigurado nilang nariyan sila upang suportahan ang isa't isa. Matatandaan noong 2022, mainit na pinutakti ng kaliwa't kanang batikos si Toni dahil sa usaping politikal na nagresulta sa pagbibitiw niya bilang host ng PBB at paglipat ng bakuran. Sa kasagsagan ng issue, isa si Mariel sa nangunang nagpakita ng pagmamahal at hindi nangiming ipagtanggol ang kaibigan. Sa isa niyang post, buong pagmamalaki niyang ibinahagi ang larawan nila ni Toni na nilakipan niya ng mensaheng "Tayo pa rin sa finish line" at Celestine Gonzaga. Pahiwatig na kahit pa i-cancel pa si Toni ng lahat, palagi siyang andyan para samahan ito. At kamakailan lang, si Toni naman ang nagpabatid ng suporta kay Mariel matapos ang controversial na IV drip session nito sa opisina ng mister na si Robin Padilla sa Senado. Maraming netizens ang hindi nagustuhan ang inasal ni Mariel na dahilan sa matinding bashing na kanyang natanggap mula sa publiko. Alam na alam ni Toni ang pinagdadaanan ng kaibigan at ipinaramdam niya na hindi ito nag-iisa. Sa Instagram story ni Mariel nitong February 26, ipinahayag niya ang pasasalamat sa kanyang sweetest, most thoughtful, truest friend para sa kagandahang loob nito. Kalakip nito ang larawan ng bouquet ng puting tulips at isang card na nakakabit dito. Sa card, mababasa ang maiksing mensahe ni Toni para kay Mariel. "Dear Ma, I love you. Hope you're spending Sunday with the people who mean the most to you." Sa kabuuang tinakbo ng kanilang samahan at sa pangyayari ngayon, pinatunayan nina Mariel at Toni na walang dami ng kontrobersya makapaghiwalay sa kanilang pagkakaibigan. Ang mga masasamang balita ay hindi na nakakaapekto sa kanilang relasyon. Mas pinipili nila na gamitin ang kanilang enerhiya sa pag-aalaga sa isa't isa kaysa subukang ipaliwanag ang kanilang panig sa mga taong may mali-maling impresyon tungkol sa kanila.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!